Paano mabilis ma-monetize or ma-invite for content monetization kay Facebook. Guys, yung i-discuss ko sa inyo, disclaimer lang, hindi ito professional advice. This is from my personal experience. Ito yung mga na-observe ko, mga napansin ko nung ako po ay na-invite for content monetization. So ito kasi yung mga bagay na iniwasan ko na mga ipinagbabawal kay Facebook. Kaya kahit na konti pa lang yung followers natin ay na-invite na tayo kaagad for content monetization dito kay Meta. So sa mga gustong malaman at magkaroon ng idea, panoorin mo lang ng buo ang video na to. So ayun, yung unang-unang tip na mabibigay ko sa inyo guys, kung nagsisimula ka pa lang as a content creator kay Facebook, sisimula ka pa lang sa paggawa ng mga reels, I suggest na huwag ka munang gumamit masyado ng mga music. Saka ka na gumamit talaga ng mga music once na monetize ka na. Kasi once na na-monetize na tayo guys, merong mga royalty-free music na ina-allow si Facebook na gamitin natin sa ating mga videos or reels. Pangalawang tip na maibibigay ko sa inyo is iwasan nyo po yung mag-upload ng mga videos na mayroong logo ni TikTok. Isa yan sa mga hindi ko talaga ginawa, hindi ko talaga tinry mag-upload ng mga videos na mayroong logo ni TikTok. Kaya kung gusto mong ma-monetize at ginagawa mo yan, I suggest tigilan mo na at iwasan mo na. Baka isa yan sa mga dahilan kung bakit hanggang ngayon kahit na marami pa yung followers mo ay hindi ka pa rin nai-invite ni Boss M for content monetization. Okay, pangatlong tip na mabibigay ko sa inyo is huwag kang mangunguha ng videos ng iba. Especially yung mga galing sa mga movies, mga pelikula. So wag na wag mong susubukang kumuha ng mga video ng mga yan at i-upload mo sa iyong page or account. So bawal na bawal yan, and baka isa rin yan na dahilan kung bakit tatagalan kang ma-monetize. So marami ako nakikitang ganyan. Actually yung iba sobrang laki na ng bahay nila. I mean sobrang dami na nilang followers, pero hindi pa pala sila monetize. Just because yung mga ina-upload nilang videos ay galing sa mga movies. Sabi mo mga trailer lang yan. So napakabilis madidetect kagad yan ni Facebook. Pang-apat na tip na mabibigay ko sa inyo ay gumawa po kayo ng mga quality content. Original quality content. Yung content nyo talaga. And guys, dito kay Facebook, dito sa mga Reels, meron kasing ratio na dapat tayong sundin na approve kay Meta. Kailangan yung ratio ng mga videos natin sa Reels ay nasa 9:16. So ayun guys, lagi nating tatandaan, much better na gumawa tayo ng video or mag-upload tayo ng video na tayo mismo yung gumawa, tayo mismo yung nakikita sa video kasi mahirap magkaroon ng restrictions. Yung iba kasi kapag na-restrict, so taon yung inaantay bago mawala. So sayang naman yung panahon. Okay, panglimang tip or advice na bibigay ko sa inyo is iwasan nyo pong mag-upload or mag-post ng mga video na may logo ng mga third party. Iwasan nyo po mag-post ng mga Reels videos ninyo na mayroong logo ni CapCut or any third party platform or application yan. So bawal na bawal po yan dito kay Boss M. So sa akin, yan talaga, isa yan sa mga iniiwasan ko noon nung ako'y nagsisimula pa lang gumawa ng mga Reels dito kay Facebook. At pang-anim na advice, ito baka hindi mo pa alam to, isa to sa bawal na bawal din at baka isa to sa ginagawa mo kaya hanggang ngayon ay hindi ka pa na-monetize. So bawal gumawa ng mga video or mag-upload ng reels ng mga pictures na pinagsama-sama.
No, ang ibig kong sabihin, no, bawal yung mga pictures na gagawin mo lang parang slides or PowerPoint style at i-upload mo as reels. So before, ang dami pong gumagawa niyan sa mga baguhan. Kung hindi mo pa alam to, so iwasan mo na at huwag mo nang gawin kung nagnanais kang mabilis na ma-monetize kay Facebook. At ang panghuling tip na mabibigay ko sa inyo ay iwasan nyo po mag-upload ng mga duplicate videos. For example, in-upload mo yung video na to sa page mo and then in-upload mo ulit sa iyong main account, sa iyong Facebook account. So, bawal din po yun mga ma'am sir. Or for example, meron kang dalawang Facebook page, yung video na yun in-upload mo sa iyong isang Facebook page at inulit mo ulit doon sa iyong pangalawang page. So, bawal na bawal po yun. At nga pala, bago ko makalimutan, isa ring tip na mabibigay ko sa inyo kung nagsisimula ka pa lang or gusto mong mabilis na ma-monetize dito kay Facebook is basahin natin, i-familiarize natin yung community standards or yung content monetization policies ni Facebook. So, syempre basahin natin kasi baka meron doon na nakalagay sa monetization policies ni Facebook na ginagawa natin. So, for example na lang guys, yung pag-upload ng mga reels na meron tayong kasamang bata. And yung bata na yon is sabihin natin na walang suot na damit or yes, hindi nabihisa ng parents. So, bawal na bawal yon. Baka nag-a-upload tayo ng mga ganong videos. So, maraming mga content na klase ng content na ipinagbabawal dito. Kaya kailangan aware tayo sa standard policy or community standard policy ni Facebook and content monetization policies niya. So ayun mga ma'am sir, iilan lang sa mga bagay na talagang iniwasan ko talaga na gawin kaya Facebook nung ako'y nag-i-start pa lang. And it's useful and effective naman dahil napansin ko na kahit maliit pa lang yung aking followers ay na-invite kaagad yung aking Facebook page for content monetization. Actually, nagtataka nga ako kasi ang sabi ng iba is kinakailangan, required daw talaga is 5,000 followers. Pero iba na kasi, nagbago na yata yung patakaran ni Facebook ngayon. Kahit na konti pa lang yung followers mo, as long as sumusunod ka sa policy ni Facebook, malaki yung chance na mabilis kang ma-monetize. So, ayun lang guys. I hope nakatulong sa inyo yung konting information na to, lalong-lalo na sa mga naghahangad ma-monetize na ngayong taon kay Facebook. Ayan, if you think na nakatulong sa inyo yung video na to, please like and subscribe at i-hit nyo na rin po yung ating notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga bagong video. So, yun lang guys. Have a nice day. Thank you for watching and see you on my next video. Bye po!